Hello mga idol, welcome sa aking channel. Sa video na ito ay magawa tayo ng cellphone na umuusok ang motherboard. So ang model po nito ay Oppo E five three. So napalitan po ito ng L C D at nabili daw po ito ng may-ari.
Bas
Basag po ang L C D ngayon nung pinalitan po niya ng L C D. Ayan, okay naman ang display. Ayan, kung napapansin niyo po, maliwanag ang display, malinaw. Ayan, kapag taasan po yung backlight. Ayan, kung napapansin niyo ngayon, hindi pa siya nakita ang problema. Pero kapag tinataasan po natin ang backlight, ayan, makikita niyo po ang magiging problema mamaya.
ito agad ang nagiging issue niya.
Nagiging, ayan, device is too hot. At ang kanyang mga apps, lahat ay nagdi-disable. Ayan, kung napapansin niyo po, hindi po yan mabubuksan ang apps. Nagiging iba ang kulay niya.
Disabled na at parang naka-hide.
Dahil po yan sa pag-init ng mga pyesa sa loob, nagiging device is too hot. Ayan, kahit babaan ko po siya, ibinalik ko sa dati niyang ilaw. Ayan, binabaan ko na siya. Ayan, ganun pa rin talaga siya. Naghahang siya at disable pa rin ang kanyang mga apps.
So ano kaya ang problema at paano ito gawin? Ayan, kung napapansin nyo po, meron po yan lalabas ngayon sa screen. Ayan.
Ayan, device too hot, wait to cool down. Yan po yung lumalabas niya. Hindi mo ito magagamit ang mga apps kapag nagpi-play ka ng video. Yun po ang sabi ng may-ari. Sobrang init po talaga ng motherboard niya. Ayan, kung napapansin nyo po, may nakalagay sa screen na device is too hot. So, umpisa na po natin. Grabe. Pag nakita nyo po ang loob dito, grabe po, nakakatakot dahil sobrang lakas po ng init at umuusok talaga.
Ito.
So, isa pong gumagawa ng cellphone ang may-ari nito. So, dahil hindi niya kabisado kung paano gawin ang board level issue, ayan, nagpa-rescue po siya para maayos. So, ayan, tanggalin ko muna. So, dito, dahil pinalitan niya niya ng L C D, at napansin niya na hindi nagagamit yung mga apps kapag nag-YouTube daw ay umiinit ng malakas. At dahil hindi po niya dinikit ang L C D, ayan, wala rin mga screw dahil isa po siyang gumagawa. So, dinala po sa atin ito at pinaiwan ko ito. Kinabukasan ko ito pinakuha. Pero hanggang ngayon, hindi pa rin ito nakuha. So, ayan, buksan na po natin. At grabe, kinapa ko po ang ilalim nito. Malaman niyo po mamaya kung ano ang problema. Ayan, kinapa ko po yung dito banda sa may cap sa gilid, sa baba ng camera ng may, yan, kung tinanggalan kong fingerprint, nandyan po ang pinakamalakas uminit. Grabe. At hindi ko pa ito inayos diretso, sinubukan ko muna siya ng L C D, baka sa L C D lang kasi minsan may mga L C D talaga na umiinit din. So ayan, sinubukan ko rin ng bagong L C D, baka nga sa L C D lang at ito po ang nangyari. Ayan, i-on muna natin para ma-check po natin kung yun lang talaga, yan, yun lang talaga ang tama. So ayan, nag-on na po siya at antayin natin mamaya kung mag-normal ba ang kanyang system. Kasi kung napapansin nyo po kanina, nag-i-error lahat ng apps, di napipindot dahil sa pag-init po yan ng pyesa. Ayan, kinapakapa ko po yung caps na yan. Sobrang lakas po talaga uminit. Grabe, nakakapaso po ng kamay. Yun po ang sabi ng may-ari sa akin. Ang lakas po uminit ng caps at hindi nahahawakan. So ayan, kung napapansin nyo po, nag-on na siya at ganun pa rin yung mga apps talaga niya. Walang pagbabago. Ayan.
disabled pa rin or error ang mga apps. So ayan, hindi talaga siya mabubuksan dahil po yan sa motherboard level issue na po ang tama. Wala po sa L C D. So ngayon, yan po ang gagawin natin at ito troubleshoot po natin yan maya-maya lamang. So nandito po yung umiinit, yung caps na yan nung tinuro ko kanina. Tanggalin ko muna po yung lahat ng camera para hindi po yan madamage kapag iniinitan. So dito po, iinitan po natin ang motherboard at napakasilan po ng paggawa nito. Ayan, tanggalin muna natin yan at nuurin nyo po kung gaano ito kahirap gawin kung pagkamali ka. Ayan, ito po yung caps, nandyan po sa ilalim ang gagalawin natin ngayon at yung pinakailalim niya, ayan, C P U po yan. Kunting pagkakamali po yan, ayan. Yan po yung C P U at M M C. Ngayon kung magkamali po tayo sa paggalaw nito ay possible na mamatay po ang unit na ito. Ayan, dito po sa bandang caps na ito ay tatanggalin po natin para makita natin ang loob kung saan ba yung umiinit. Dito banda na ito ay dito po ang pinaka backlight portion at dito po ang pinakamalakas uminit. So ayan, dito natin tatanggalin natin yan. Naglagay po ako ng flux. So dito dahil C P U po ang ilalim nito, sa mga nais na gumawa ng mga ganito, ang gagamitin nyo pong init ay three fifty heat at air naman ay sakto lang na hindi sumasabog. So ayan, dalik-delikado po ito dahil C P U ang ilalim. Kunting pagkakamali mo lang ay pwedeng matuluyan. Ayan, dito po banda ang yan, light, light I C, resistor, coil, at parts po ng backlight yan. At itrace na po natin kung saan po talaga yung umiinit dahil kanina hindi po talaga siya nahahawakan. At pansinin nyo po, ito po yung nangyayari nung tinotroubleshoot ko po siya. Ayan, i-on ko muna siya para matrace natin. So hindi po na tayo gumamit ng ibang mga gadget at simple lang po ang ginawa natin. Ayan, hinawakan ko po na wala po yung caps kanina at ayan, nilagyan ko po siya ng flux at pansinin nyo po, ayan, natutunaw ang flux. So ibig sabihin, dito po banda umiinit. At kung napapansin nyo po, umuusok po banda dito sa parts na yan. Ayan, kitang-kita po yung mga usok niya. Ayan. Grabe kapag hawakan mo ito ay mapapasok po talaga ang inyong kamay dahil sa pag-init po ng pyesa na yan, nakakapasok po yan. Kaya yan umuusok. So ayan, dito po banda, nandyan po talaga ang pinakasira niya. Ayan, nakita nyo naman na talagang umuusok ang motherboard at uh, ayan, tanggalin ko muna siya at ang gagawin natin, i-tester muna natin kung grounded ba ang motherboard. So ayan.
Bago tayo magpatuloy sa ating video, shout out muna tayo dito. Ayan, lahat at sa lahat ng ating viewers na nanonood, shout out po sa inyong lahat.
Digital tester po ang gamit natin. Ayan. So, normal naman ang palo. Sa kabila, walang palo. Sa kabila, mayroong palo. Ayan, normal po ang motherboard. Pero nagtataka tayo, bakit Umiinit ang motherboard. So meron po talagang ganon, umiinit ang motherboard na walang grounded. So una ko pong ginawa dito, ayan, tinanggal ko muna yung pinaka-light coil dyan. Kasi possible, yan madalas talaga ang tama kapag tinataasan mo ang backlight na umiinit at nag-iba-iba talaga ang kanyang system sa phone. So, napalitan na natin yung coil. So ayan, ititest natin mamaya kung gumana ba itong ginawa natin. So ayan, grabe. Kung ikaw po ang gagawa nito at pag nagkamali ka lang ng kunti nito dahil C P U po ang ilalim ay pwede talaga itong mamatay. So ayan, napalitan ko na po ng light coil. So coil, light I C at resistor at capacitor, nandyan po yan magkakasama. Ayan, itest na natin. Huwag po kayong kukurap. Sana maging okay na ito at kapag umokay na ito at nawala yung usok, ibig sabihin okay na po ang motherboard. So madalas talaga ang umiinit ay ang light coil lang talaga. Madalas mga, lalo na kung tinataasan ang brightness at umiinit ang motherboard, na madalas talaga nasa coil lang yan. So ayan, inon ko na siya. Pansinin nyo po, hinahawakan ko na. Kanina hindi ko talaga yan mahahawakan. Mapapaso talaga ang kamay mo kapag hinahawakan. At ngayon, ayan, kung napapansin nyo po, nahahawakan ko na. So ibig sabihin, nandyan lang talaga sa coil ang tama. So at tingnan po natin kung magtuloy mamaya. I-play natin ang video kung success ba itong ginawa natin. So ayan guys, sana nakakuha din kayo ng idea sa paggawa ng ganitong problema at huwag po kayong matakot gumawa ng ganito kasi hanggat matatakot ka gumawa ng mga nasa board level issue ay possible na hindi mo talaga matutunan lahat. So ang may-ari po nito ay ang alam lang daw niya ay magkabit ng mga L C D, battery, yung mag-bypass ng fuse. So yun po ang sabi sa akin, pero sana sa susunod kapag napanood niyo ito, ang kailangan niyo lang talaga bumili ng mga gamit, hot air, ayan, flux, yun lang naman ang kailangan dito at talent at kaalaman na hindi ka dapat matakot kahit gaano man yan kata, katakot-takot gawin at wag mo talagang sukuan yan. So ayan, kung napapansin nyo po, kanina mataas na po ang brightness niya. Disable po kanina, mayroong nakalagay na cooldown at nag-e-error ang mga apps at ngayon normal na po ang kanyang apps dahil nagig-, napalitan na po natin ng coil. Yun po pala yung umiinit dyan. Ayan, papansin niyo yung mga apps ay nagiging normal na po talaga siya. At ayan, panoorin nyo po ang dulo ng video kung talagang success ba ito. Mag-play po tayo mamaya. So bago ang lahat, ilagay muna natin yung uh, tinanggal natin. Ayan, camera, lahat. Ibalik natin at panoorin nyo po ang dulo ng video nito kung success ba talaga ito. Mag-play po tayo ng mga apps mamaya kung babalik pa ba sa normal or talagang ganun pa rin. So ayan, ibinalik ko rin po yung caps na tinanggal natin. So ingat-ingat din po yan kasi konting pagkakamali lang dyan kapag tumabingi po yan. Ah, so hindi ko na po ginamitan ng hot air. So sinoldering ko na lang po kasi iinitan po natin ang motherboard. Madalas talaga kapag ilalim po ang C P U, huwag niyo po laging initan kasi possible na bibigay talaga yan ang motherboard. So ayan, ang ginawa ko, konting lagay lang ng tingga at ayan, binalik ko na po lahat.
At ayan, isarado na natin lahat. Ibalik po na natin yung mga screw lahat-lahat at itest natin mamaya kung nagiging normal ba ang ginawa natin. So ayan, ibalik natin yung takip. So wala po niyang screw. So dahil isa pong technician ang gumagawa nito, so siya na po ang magbalik ng screw niyan at i-on na po natin. At mag-play po tayo ng video kung talagang normal na ba ang ginawa natin. So ayan, grabe. Kung isa ka pong takot gumawa nito ay talagang hindi mo to gawin dahil doon pa lang sa pag-init pa lang ng board ay possible na bibigay ang cellphone dahil sa C P U na po ang ilalim. Kaya tips ko sa mga nagsisimula gumawa ng cellphone, gumamit po kayo ng hot air na mababa lang ang init, three fifty heat. So ayan, taasan natin yung ilaw, babaan, taasan natin. Ayan, normal na po siya. At tingnan natin yung apps, nakataas na po yung ilaw. Kanina kapag tinataasan mo ay biglang nagko-cool down. Hindi mo mabuksan ang lahat ng apps, nag-i-error siya dahil sa pag-init po ng pyesa. Kaya ayan, subukan na po natin mag-play ng mga apps. I-connect muna natin sa wifi. Ayan, so mag-YouTube po tayo kasi yun, yun ang sabi ng may-ari nito, kapag mag-YouTube ay biglang magko-cool down at hindi na mapipindot, nag-i-error na lahat. So ayan, so isa pong subscriber ang may-ari nito. Uh, salamat po sa inyong suporta, idol. So sana suportahan nyo rin po ang aking channel at makakuha po kayo ng maraming idea sa paggawa talaga. So ayan, kung napapansin niyo po, nakataas na yung ilaw. So medyo nagbi-blink talaga yung L C D niya. So replacement po ito. At na-try ko po ito ng L C D ko ay okay naman. So ayan, sinubukan ko po yung apps. Hindi na po siya nagko-cool down. Hindi na po nag, nag-e-error. So ibig sabihin, normal na po ito. So yung L C D talaga niya ay may tama din. So replacement talaga, hindi po lahat na L C D na ikakabit ay okay. So merong iba nagbi-blink-blink. So sa L C D pa rin yan. So ayan, natataasan na yung ilaw, nabababaan, ay ibig sabihin, wala na pong problema. So yun lang guys. Sana nakakuha kayo ng idea sa paggawa ng ganitong problema at sana suportahan nyo rin po ang aking video. Huwag nyo pong kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe at paki-follow ng aking F B page, Julphone T V Official New Page. So ayan guys, na-solve na po natin ang issue at hindi na po talaga siya umiinit. So inobserbahan ko rin ito, okay naman. So hindi hanggang ngayon hindi pa ito kinuha. So hindi ko alam kung busy lang ang may-ari. So ayan, nagpe-play ulit ako dito. Ayan, wala na po talagang problema kasi kanina kung mag-play ka po ng apps kanina ay bigla yan magko-cool down at mag-i-stop dahil po yan sa pag-init ng board. So yun lang guys, ito lang talaga ang problema at sana nakakuha kayo ng idea sa paggawa ng ganitong problema. Maraming salamat po sa inyong panonood. See you on my next video. Maraming salamat sa inyong suporta.